Ngayong araw, kailangan ko makarating sa Sorsogon Province sa Bicol at mag-ride ng katakot-takot na five hundred eighty-three kilometers o mahigit twelve hours sabi ni Google Map. One year and first time motorcycle owner ako ng Yamaha Y T X one two five. First time ko din gagawin ng five hundred eighty-three kilometers at twelve hours na ride duration. Pero bago ang lahat, ilang buwan ko din pinag-isipan ng biyahe na to. Halos wala pang isang taon simula nang matuto ako magmotor, eh Bicol ride na agad ang naiisip ko. Kaya yung preparation ko para dito ay every week, unti-unti kong hinahabaan ng mga rides ko at bumibili ng gamit na kailangan kong dalhin. Kaya pagdating ng December thirteen, alas tres ng madaling araw, umalis ako mula dito sa Angat, Bulacan.
Malayo-layo. Ang tagal ko nang hinihintay itong biyahe na to. Bicol, here we go! Let's go!
Ang una kong problema ay sobrang excite ko. Wala pa akong tulog pero kailangan kong tumuloy at wala nang atrasan to. From Angat to San Jose del Monte, Caloocan, hanggang Marikina,
Ito na, Marikina naman.
naging smooth ang biyahe ko. Huminto ako sa Antipolo Zigzag Road para magkape. Labing walo ang checklist sana ang nakaplano noon at may kasama dapat. Kaso sino ba naman papayag sa akin sa dalawang linggo na biyahe ko? Kaya natuloy ako ng mag-isa. Dahil mag-isa na lang, naging Bitukang Manok, Serena sa Gumaca, Bicolandia Art, Soy Sauce Bottle at Mayon Highway View ang natira sa checklist ko. Pero sa unang hinintuan ko ay wala sa checklist. Napahinto na lang kasi ako dito sa Mabitac, Laguna dahil sa ganda ng salubong ng araw dito.
Ay, okay bang view? Ganda. Bago tayo umalis. Ayun ang Laguna Lake, oh.
Ang ganda, di ba? Mukhang magiging maganda tong biyahe na to. Yon ang akala ko.
Kaya pala ang dulas na sapatos ko, nakatapak ako ng tae. Diri! Lugi tayo dyan. Mabitak. Kailangan tong linisin. Yun, may nakita tayong five pesos. Ito na lang. Tara, let's go.
Pagdating ng Cavinti, lumulutang na ako.
Ah, yan, nasa ano na tayo. Ano, inaantok ako. Hindi nakakita I D dyan.
Parang hindi ko na kaya yung antok. Tinatablan na ako ng pagod. Feeling ko ang haba ng Quezon. Nararamdaman ko na ang pagod. Wala pa ako sa kalahati. Kaya nagpapahinga ako pag di ko na kaya. Kahit saglit lang. Napasilong ako sa lakas ng ulan sa Pagbilao. Sa dami ng hinanda ko, nakalimutan ko magdala ng kapote. Sa puntong ito, naghalo na ang pagod, frustration, at antok. Kaya nag-iisip na ako mag-hotel sa totoo lang. Nagpatuloy ako nang humina na yung ulan hanggang makarating na ako sa Quezon Protected Landscape.
Ito ang manok. Wow.
Grabe ang taas. <laughs> Hindi ko kinaya yung paano doon.
Di ko ma-explain pero nawala lahat ng pagod at antok ko nang marating ko ang Bitukang Manok.
Doon sa kabila.
Ang ganda pala talaga dito.
Ano yun?
Finally, napuntahan ko na.
Grabe ang taas na.
Dati ko lang itong napanood sa mga rides ng mga kapwa ko vlogger. Ngayon, narating ko na.
Ito ka manok.
Parang na-recharge ako dito sa Bitukang Manok. Nawala lahat ng pagod at antok ko. Mas ginanahan ako tumuloy.
Yung Moise, oh. Pataas, oh. Tig.
Pagdating sa Gumaca, Seaside Bay, hinanap ko na ang sirena.
Makita eh. Hindi dito. Doon pa yata. Wala. Wala dito. Nandun pa. Diretso pa pala. <laughs> Excited eh, no? Excited kasi ako makita yung sirena eh. Ayun! Takot na. Ayun siya. <laughs> Kita ka din.
Isa to sa mga checklist ko. Lagi ko tong nakikita, bata pa lang ako pag nakasakay ako sa bus papuntang Bicol.
Nice.
Kaya sinama ko to sa listahan. So pag nagugutom, kain lang ulit.
Finally po, men.
Wala din sa plano ko ang side trip ko dito sa bayan ng Gumaca. Pero kailangan kasi dahil <laughs> kailangan kong bumili ng kapote.
Ako
Na-enjoy ko na ang biyahe mula Gumaca.
Pero gumaka, men.
Hindi na din ako inaantok. Ang sarap ng long ride na to. Sobrang enjoy ko yung daan. Dire-diretso lang hanggang sa makarating ng Bicolandia.
Maulan.
Welcome Art. two A M na ako nakarating dito sa Camarines Norte.
Finally.
Labing dalawang oras na akong bumabiyahe. Ayon kay Google Map, twelve hours lang ang Bulacan to Sorsogon. Pero nasa kalahati pa lang ako. Mukhang gagabihin na talaga ako. Hindi ko alam kung kakayanin ko pa o matatalo ako ng pagod at antok.
Biyahe ba ako ng gabi o gaano na lang ako? Total na lang.
Kasama din sa checklist ko, itong jowa ko, este, itong soy sauce bottle na dekada nang nakatayo dito sa Sipocot. Bumagyo, lumindol, hindi nagiba tong toyo na to. Siyempre, pag napapagod, kakain lang ulit tulad ng paghinto ko dito sa Ragay. At ginabi na nga ako.
Hapon.
Nadaanan ko na lahat ng checklist ko maliban sa Mayon Highway View.
Oh, yun na. See you.
Pagod na ako at hindi, hindi na ako makakapagpa-picture dahil syempre gabi na. Kaya minabuti ko na lang ituloy ang biyahe ko diretso pa Sorsogon.
Kaya pala, tayo na rin may
At habang binabagtas ang kalsada, pinadaan ako ni Google Maps sa isang shortcut na hinding hindi ko makakalimutan. Napakadilim at walang tao, walang poste, walang bahay, at sobrang bihira lang magkaroon ng kasalubong.
Grabe.
Halos isang oras kong binabagtas tong San Fernando to Nabua Road. Tumitindig yung balahibo ko dito. Kaya kumakanta na lang ako o kaya kinakausap ko yung sarili ko para di na ako masyadong matakot.
Kaya ano itong pinasok natin? <laughs> Ah, ano to? Ba't napakadilim? <laughs> Gagi. Balik tayo! <laughs> Ano to? May bahay dun, oh. Kaso walang tumira.
Ay, ano itong pinasok ko? Kailangan ko magpahinga na lang ako eh. Wala, ang bilis niya, gago. Pero ako na. Parang Nabua. Alam ko Nabua. Ayan. Welcome. Bula. Yan. Parang hihinto. <laughs> Yee! Ano to? Insurance, ha? <laughs> Parang dito mo ako dinaan dito ba? Oh, ang taas! Gago! Ba't di na lang ako sa National Road idaan itong hayop na tong Google? Basta, ano sa Masukal? Bakit sa Masukal? Pwede naman ako makipagsabayan, ah. You know, landslide yan eh. Gagi, ba't dito ako din dinaan itong hayop na to? <laughs> Landslide yun, ba't di? Google Map, ano to?
Sa tingin ko, ito na yung final boss level na kailangan kong harapin kasi bukod sa antok at pagod, paglabas ko ng Nabua, smooth na yung biyahe ko. Nakarating na ako ng Sorsogon City mga alas diyes ng gabi.
Saka pag aeroplano, travel time hours.
Nagpahinga saglit sa Kapitolyo at nakarating sa pupuntahan ko ng alas onse ng gabi.
Sakit ginawa.
Bumiyahe ako mula Angat, Bulacan ng three A M hanggang eleven P M dito sa Sorsogon.
Tagal ko nang
Mula twelve hours na estimate ni Google Map, naging twenty hours. Ang sakit sa likod at kamay. Halos thirteen hours akong tulog after ng biyahe kong to. Marami ako na-realize sa biyahe na to. Hindi mo talaga maiiwasan yung mga bagay na unexpected. At hindi lahat ng unexpected ay masama.
ano itong pinas?
Pangalawa, dapat may kapote. Na-realize ko na lang nung na-stranded na ako sa Lucban dahil sa ulan. Pangatlo, yung headlight ko masyadong mahina para makita ng mabuti yung mga dapat iwasan sa daan.
Ano itong pinas?
Kaya for the second time around, nagpakabit na ako ng mini driving light. Yes! Inulit ko ang biyaheng Bulacan to Bicol noong May twenty twenty-three.
Ay. Ganda. Picture muna kami.
Pero this time, nakapagpa-picture na ako sa Mayon ng may kasama.
Ganda dito eh.
Pang-apat, wag na wag dadaan mag-isa sa shortcut sa San Fernando to Nabua sa Camarines Sur.
Ano itong pinasok natin? <laughs> Natakot, napakadilim.
Lalo na kung mag-isa.
Gagi.
Siguradong <laughs> titindig ang balahibo mo dito. Nung pangalawang ulit ko sa Bicol, sinigurado kong hindi na kami dadaan dito ng gabi.
Grabe, ayan, yung bahay na yan. Parang walang nakatira, tas walang ilaw. Tek, may bahay dun, oh.
Kaso walang tumira.
Panglima, magdoble ingat sa pagmamaneho. Mga ilang beses na din ako muntikan madisgrasya na hindi ko na nakunan pa ng camera.
Ito na lang, sixty. Kahit pa paano. Grabe.
Dahil minsan, kahit gaano ka kaingat, yung mga kasabayan mo, hindi.
Sabi na eh.
Minsan gulatan din yung mga lubak, ang lalalim.
Wala, andyan na.
Mapapailing ka na lang, bakit may ganun sa highway?
Ay, okay.
Pang-anim, totoong totoo na kailangan mo lang magpatuloy sa biyahe para makarating tayo sa mga gusto nating marating. Huwag susuko. Sa biyahe ng buhay, pahinga ka lang, pero huwag kang susuko. Hanga ako sa pinakitang tibay sa akin ng Yamaha Y T X one two five. Kaya kang dalhin ng motor na to kahit saan. Yamaha, baka naman. Salamat sa panonood. Sana nagustuhan nyo at na-share ko sa inyo yung aking experience. Samahan nyo pa ako sa mga travel experience ko at mga ride sa pag-subscribe sa YouTube channel natin at pag-like ng page na to.